Hello po, kumusta po kayo? Kayo po ba ay mahilig sa mga orchids o mga halaman? So ito po ay ang aking Sedirea japonica orchid. Ito po ay isang klase ng Phalaenopsis. Pero ngayon classified na nila kasi nga iba ang bulaklak niya kumpara sa regular na Phalaenopsis orchid. Ang pag sinabi pong Phalaenopsis kasi parang itong kasing leaves niya o dahon niya ay parang Phalaenopsis orchid. So, itong orchid na to, I suggest find a collection of these orchids. Kasi nga po, nag-multiply po siya ng marami. Nagbibigay siya ng maliliit na kumbaga anak niya or offspring niya. Ito ang tinatawag po nila ay keiki sa orchids, yung mga maliliit. So ito na po, dati na po siyang nagbulaklak. Hinayaan ko lang nung namatay na o yung mga bulaklak niya, hinayaan ko lang. So ang gagawin lang natin pag meron ng namulaklak at wala na sila, namatay na, ay ikat lang natin. Ikat lang natin ng ganyan. Ayan. Madali lang po mag-alaga ng orchid. So, ito na nga po ang sinasabi ko. Dati po, meron po akong dating video tungkol dito sa orchid na to. At Sedirea japonica. Meron po siyang mga offspring dito noon. Tatlo sila. Pero inalis ko na. Madali naman pong alisin. Parang ikat mo lang doon. Wag niyo pong alisin. Kung meron kayo nitong Sedirea japonica at meron kayong maliliit na keikis, antayin niyo lang pong magkaugat yung keikis niya, yung sarili niyang ugat, bago niyo alisin para meron na siyang sariling pagkuhanan ng tubig. Yeah. So, anong tawag niyon? Mabubuhay na siyang sarili pag may ugat na. Kaya, meron na naman, nung inalis ko yung mga keikis niya, meron namang tumubo, oh. Lalabas na naman. Nakikita nyo ito. Green na yan. Keikis na naman niya yan. Ayan. So, Ayan, oh, merong dalawa. Meron na naman dito, oh. Kikita nyo ito. Ayan, keikis ulit niyan. Kaya pag bibili kayo ng Phalaenopsis, sorry, ng orchids nyo, kukuha kayo ng, maghanap kayo ng Sedirea japonica. Same care sa Phalaenopsis orchid. So anyway, yan ang ano niya ngayon. At saka, bago ko anuhin, pakita ko lang yung bulaklak niya. Ang bulaklak po nito ay mabango. Kaya kung gusto niyo magka-collection ng mga orchid at gusto niyo mga mabango, ito. Ayan, marami po ito. Hindi ko po alam anong nangyari dyan. Na-stunt kasi nung lumalabas pa itong bulaklak ng ito, cane ng bulaklak niya. Inalis ko kasi yung mga ano, yung mga keikis, kaya siguro nasaktan. Eh, ito ngayon nagtatampo na stunt yung growth ng ibang <clears throat> bulaklak niya. At saka ipakita ko yung sa inyo yung inalis kong keikis. Ito sila, tatlo. Transfer ko na sa kani-kanilang ano, paglakihan. Ayan o, kita nyo may roots na. Kita nyo kung gaano kalaki yung mga roots bago ko inalis. Ayan o, kaalis ko lang kahapon. Ano, 2 days ago, ay nag-wilt na yung mga leaves. So, pero ganyan, oh. Mabubuhay na yan ng sarili. Ayan, may tutubo ng ano, new leaf, oh. Ito. Alisin ko yan. Kita nyo, oh. Basta may nakita kayong ano, roots niya, pwede niyo niyang alisin sa mother, ano. Saka, ayan. Napaka-abundant talaga itong orchid na to. Nagbibigay siya ng mga halaman, offspring pa niya. See? Saka pag naparami nyo ito at sabay-sabay silang namulaklak, naku, ang bango-bango ang loob ng bahay nyo. So, ayan na nga. <clears throat> Saka pwede nyo ibigay sa ano, family member nyo na gustong magkaroon ng orchids. So, ayan na nga po. Ito ang aking nasa possession ko na ito mga 6 years na ata or 7 years. Nag-mature na to eh. Kaya pag nagmamature yung orchid, <clears throat> lalo na nitong Sedirea japonica, nagbibigay sila ng mga offspring niya, mga keikis.
Hindi ko alam kung sign na yan na ano, na mamamatay na sila soon, pero I will observe and I will let you know. But for now, I'm blessed with these two extra keikis again plus these three. So that is giving me five keikis. And itong orchid na to, pwede nyo rin pong ibenta pag itong mga keikis niya. To, do you know how much? Alam niyo ba kung magkano ang orchid na Sedirea Japonico? Ito, nung binili ko po ito ay $35. Yung maliit lang, ganito lang yun. Wala pang bulaklak. Papalakihin mo pa, gawin mo pang mature. So, $35 po ito. Isang maliit na to nung binili ko sa orchid show. So, isipin nyo na lang kung laging nagbibigay ng keikis or let's say swerte sa inyo, hindi magkapera kayo nitong orchid na to. So, maganda talaga itong orchid na to na pagkakitaan. So, kung marami na kayong ano, yung napalaking keikis niya, eh, pag nagbibigay ulit sa inyo ng mga keikis, eh di ibenta nyo na yung iba kung marami na kayong collection nito. So, yun lang po ang masasabi ko dito sa orchid na so. I can say that this orchids is abundant orchid. Yeah, magkakapera kayo nito. Thank you. Have a great day.